Guys, magandang hapon guys. Nandito na naman ako sa inyong harapan guys. Nandito po ako sa isang sasakyan guys, na isang bunggo guys, at kasama ko yung isang baboy guys. Bumili po kami ng isang baboy guys para bukas guys, kasi pista po kasi namin. At kaya naisipan ng mama ko guys na bumili ng baboy para sa handa namin bukas sa pista. At ang timbang po ng baboy guys ay 75 kilos. 75 kilos po guys. Hindi naman masyado mabigat pero matibay lang po yung isang baboy na to guys, kasi napakalakas po guys. Yung lakas ko guys, dodoblehin po guys yung baboy na to. Kaya guys, sina-shoutout ko pala guys yung kasama ko guys at saka kaibigan ko guys na si Adrian Wario guys, o aka B-Boy. Magandang hapon sa iyo, B-Boy. Mabuti na naka gate pass ka ngayon sa training mo. At isa rin yung kasama ko guys, yung kaibigan ko na nandoon na sa UK ngayon. Shout out pala, Aaron Domingo. Maraming salamat sa kutsilyo mo, binigay mo sa akin. Napakalaking tulong na po yun sa akin. Ito po guys, oh. Sobrang tibay po ng baboy na to guys. Hinihingal po siya guys, oh. Hinihingal po siya guys. Napagod siya guys. Tingnan nyo guys, oh. Bukas to panghanda namin guys. Baka mamayang gabi ihawin to siya. At ako naman yung magdidibon nito guys. Itong baboy na to guys. Ako lang magdibon nito mag-isa. Para mas mapatibay natin yung ating kuan, pagdidibon. Hindi natin mapabayaan. Kasi pag napabayaan natin yung pagdidibon, mahirap na guys. Kasi uulit ka naman ng uulit. Mas mabuti yung araw-araw natin ginagawa para pag actual na gagawin guys, hindi na tayo masyado mahirapan.
Kaya guys, yung mga pare ko pala, si paring Junjun, na nandun sa Kiruan Public Market, Marpure. Punta kayo doon sa bahay namin, pre. Invited po kayo. Lahat ng mga pare ko dyan. Paring Coco, paring Inchik, paring Jordan, at paring Edgar. Shoutout pala. Nandyan ka na pala sa Cebu ngayon. Sana yung panghanap buhay mo dyan, mabuti naman. Babalitaan lang kita pag ano na mga ganap dito sa Davao. At alam ko masaya ka naman dyan. Alam mo naman yung panghanap buhay na mahirap, sanay ka dyan eh. Kaya walang mahirap sa iyo. Ang mahirap ay mas lalo mo pang pinatibay. Ito guys, oh. Hiningal siya guys, hiningal. Pagod na pagod guys. Sige guys, yun lang po guys.